Araling Panlipunan 8, Matatag, Quarter 1, Week. Ang pitong kontinente ay ang Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe at Australia. Narito ang ilang teorya kung paano nabuo ang mga kontinente. Ipinanukala ni Alfred Wegener noong 1912. Ayon sa teoryang ito, ang mga kontinente ay matagal nang nakausad ng malayo sa ibabaw ng mundo at patuloy pa rin umuusad magpasa hanggang ngayon. Narito ang mga impormasyon tungkol sa mga kontinente. Talakayin ang katangiang pisikal ng daigdig. Anyong lupa. Ang pisikal na katangian ay binubuo ng isang hermopolitical na unit at kadalasang nagkakaroon ng kahulugan sa anyo sa ibabaw at ito ay ang pinakamataas na anyong lupa. Ang Mount Everest ay ang pinakamataas na bundok sa mundo na nasa hanay ng kabundukan ng Himalaya. Ang Mount Apo ay ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas. Matatagpuan sa lungsod ng Davao sa Pilipinas. Bulubundukin, ito naman ay ang magkakarugtong na mga bundok. Ang Himalayas ay ang pinakatanyag at pinakamahaba sa buong mundo na umaabot sa 2,415 kilometro. Ang Ural naman ay matatagpuan sa hangganan ng Asya at Europa. Ito naman ay mataas na anyong lupa ngunit mas mababa kaysa sa bundok. Isang halimbawa rito ay ang Chocolate Hills, kung saan tanyag na burol sa Pilipinas na makikita sa Bohol. Bulkan. Ito naman ay may butas o bunganga sa tuktok, bumubuga ng mainit na putik. Isang halimbawa rito ay ang Mayon, kung saan matatagpuan sa probinsya ng Albay sa Pilipinas. Taal. Ito ang pinakamaliit na bulkan sa buong mundo. Makikita sa probinsya ng Batangas sa Pilipinas. Kapatagan. Ito ay malawak, pantay na anyong lupa. Kapatagan ng Indus-Ganges. Matatagpuan ang malaking kapatagan ng Indus-Ganges sa hilaga ng India. Talampas. Ito naman ay ang patag na lupa sa itaas ng bundok. Tibetan Plateau. Ang Tibet ang pinakamalaking talampas sa daigdig. Dito nagmula ang malaking ilog sa silangang Asya. Lambak. Ito ay ang patag na lupa sa pagitan ng mga bundok. Ilang halimbawa rito ay ang lambak ng ilog Huanghu, Yangtze at Amur sa China. Isla. Ito ay anyong lupa na napapaligiran ng tubig. Ilan sa mga halimbawa ay ang Boracay Island, Philippines. Anyong tubig. Ang kahit anumang makahulugang pag-ipon ng tubig, kadalasang tinatakpan ang daigdig. Isa sa mga halimbawa ng anyong tubig ay ang karagatan. Ito ay pinakamalawak at pinakamalalim na anyong tubig. Maalat ang tubig dito. Isang halimbawa ng karagatan ay ang Pacific Ocean. Ito ang pinakamalawak na karagatan sa buong daigdig. Dagat. Ito ay maliit na bahagi ng karagatan. Maalat din ang tubig dito. Lawa. Ito naman ay napapaligiran ng lupa. Ang tubig dito ay matabang. Ang ilog naman ay umaagos na tubig na nagmumula sa mga bundok at nagtatapos sa dagat. Balon. Ito naman ay ang tubig na bumabagsak mula sa bundok.
Ating talakayin ang limang tema ng heograpiya. Una sa limang tema ng heograpiya ay ang lokasyon. Tumutukoy sa kinaroroonan ng mga lugar sa daigdig. Ito ay may dalawang pamamaraan ng pagtukoy. Una ay ang lokasyong absolute, kung saan gamit ang mga imahinaryong guhit sa lobo at sa mapa. At pangalawa ay ang lokasyong relatibo. Ang batayan ay mga lugar at bagay na nasa paligid nito. Pangalawa ay ang lugar. Ito ay tumutukoy sa mga katangiang natatangi sa isang pook. Ito ay may dalawang pamamaraan ng pagtukoy. Una ay ang katangian ng kinaroroonan, tulad ng klima, anyong lupa at tubig at likas na yaman. Pangalawa ay ang katangian ng mga taong naninirahan, tulad ng wika, relihiyon, densidad o dami ng tao, kultura at sistemang politikal. Rehiyon. Ito naman ay bahagi ng daigdig na pinagbuklod ng magkakatulad na katangiang pisikal o kultural. Interaksyon ng tao sa kapaligiran. Kaugnayan ng tao sa pisikal na katangiang taglay ng kanyang kinaroroonan. Paggalaw. Ito naman ay ang paglipat ng tao mula sa kinagisnang lugar patungo sa ibang lugar. Kabilang dito ay ang paglipat ng mga bagay at likas na pangyayari tulad ng hangin at ulan.